Ang tunay na pagpapatawad ay isang proseso ng paglaya mula sa sakit, galit at pait na dulot ng mga nagawa sa atin ng iba. Ito ay hindi lamang paglimos sa pagkakasala o pagtanggap ng paliwanag, kundi isang desisyon ng puso na palayain ang sarili mula sa alinman mang sakit o galit na dulot ng hindi pagpapatawad. Ang kahalagahan ng tunay na pagpapatawad ay napakahalaga sa ating sarili at sa iba. Narito ang ilang mahahalagang bahagi at halaga ng tunay na pagpapatawad. Una, pangkalusugan ng emosyonal at mental. Emotional and mental health. Ang pagpapatawad ay nagbibigay ng kalakasan sa ating emosyonal at mental na kalagayan. Ito ay naglilinis ng puso at isipan mula sa pait at sakit na dulot ng galit at hinanakit. Pangalawa, pagpapalaya ng puso at kaluluwa, freeing the heart and soul. Sa pamamagitan ng pagpapatawad, nagiging malaya tayo mula sa pagkakagapos ng galit at pait. Ito ay nagbibigay daan sa pagpapalaya ng ating puso at kaluluwa mula sa bigat ng damdamin. Pangatlo, pagsusulong ng kapayapaan at pagkakaisa, promoting peace and unity. Ang pagpapatawad ay nagbubukas ng pintuan para sa pagkakaisa at kapayapaan, hindi lamang sa pagitan ng dalawang tao, kundi sa lipunan at komunidad mismo. Pang-apat, espiritual na pag-angat at kaluwagan, spiritual upliftment and relief. Sa harap ng awa at pagpapatawad ng Diyos, natututunan natin na ibigay rin ang kapatawaran sa iba. Ito ay nagbubukas ng paglago at espiritual na kaluwagan sa ating buhay. Sa huli, ang tunay na pagpapatawad ay isang pagtanggap ng kalayaan mula sa sakit ng nakaraan at isang hakbang patungo sa pagbabago at pag-unlad. Ito ay nagbibigay ng kaligtasan, kapayapaan, at kaligayahan sa puso at kaluluwa. Sa pamamagitan ng pagpapatawad, nagiging malaya tayo upang magmahal, magbigay, at magpatuloy sa paglalakbay ng buhay ng may ligaya at kapayapaan. To God be the glory. God bless.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video ang pagpapatawad. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.